Hello guys! Mapagpalang araw. Tayo po ay mag-uulam ngayon ng ligo sardines. At dahil naligo ako, ligo rin ang ulam ko. Ayan. Ayan po, at saka hindi ko na po muna siya niluto kasi gutom na gutom na ako. Kailangan natin kumain. Sino po nag-uulam nito? Masarap po yan sa ating tutong na kanin. Ayan. Ito po yung dating pinagagawa namin na ulam. Tsaka meron siyang konting sibuyas at konting asin. Hindi na natin yan niluto. Masarap naman siya sa mainit na kanin. Lalo na may tutong malasa. Ang ano, sibuyas din po. Medyo maanghang na siya sa sibuyas. Sarap guys. Walang arte-arte dapat. Ito yung mga kinalakihan namin na ulam. Hindi talaga pagsasawaan. Meron din siyang anghang. Sabaw pa lang ulam na eh. Mm, sardinas. Harap. Mm, guys.